So mga kaayos, I am now preparing for my A O S Mismo performance. Eh, syempre pinaghandaan ko po kasi ina-ask talaga nila kung anong gusto mong i-perform. So ayoko namang ma-disappoint yung A O S family ko na ako yung nag-request tapos, me? <laughs> So talagang hanggang pag-uwi ko, hanggang mga five A M <laughs> Hindi, pero inaral ko po talaga ng mabuti. As in, until I could. <laughs> First choice, syempre, si Aki, and of course, si Ate Isabel. Charan! Ready! Yung hair ko lang hindi pa po ready, pero ready na.
Excited na ako sa A O S mismo ni Sophie. Bakit? Kasi nakita ko kung paano niya binuo yung sayaw niya. Actually, apat na Blackpink na sayaw yun. Yung talaga nabilib ako na pinaplano niya. Yung pasok ng music, paano niya sasayaw. And nakita ko yung dedication niya dito. Talagang minemorize niya. So, I'm looking forward na papanood niyo ito mga kaayos. At syempre, kasama din ako dito. Bibigay ko lang yung one hundred percent ko para perfect.
Nakakapagod! Sobrang nakakapagod. <laughs> Hindi, pero masaya kasi ngayon ko lang nagawa din yung ganun ka powerful. Wow, powerful! <laughs> Hindi, ganun ko lang nagawa yung ganun ka todo bigay kasi usually nga sa sweet girl lang ako. Pero ngayon, <laughs> talagang binigay ko yung lahat na hindi ko na kaya maglakad pagkatapos. <laughs> So yeah, super enjoy.